Nasa lamesa niyo na yung report na pinagawa niyo sa akin. Sir, si Dodong nasa taas!
Dodong, takbo!
Oh, Dodong, ba't ka nandito? Baka may makakita sa'yo. Dodong, wanted ka. Pinaghahanap ka ng mga pulis. Ano ba itong sinasabi nilang pinaggagawa mo?
Wala yun.
Anong wala? Hindi na biro yung sinasabi nila sa dyaryo eh. Mamamatay tao ka daw.
Huwag kang magpapaniwala sa mga loko-lokong pulis na yun.
Penoy Balot! Penoy Balot! Sir, balot po. Penoy Balot! Balot! Penoy Balot! Ah, balot! Balot! Penoy Balot!
Gabo! Tamang-tama yung suot mo. Pamburol. Sumalangit ka nawa. Balot! Oy, balot!
Wala ko nakita. Wala rin ako narinig.
Bakit takot na takot ka?
Ako hindi po, sir.
Niloloko mo yata ako eh. Eh, naihi ka na sa takot eh.
Hindi ako. Pinabalasuso lang po ako, sir. Pinabalasuso lang po ako, sir.
Ba't ganyan ang mukha mo?
Dati na po ito. Talaga ganito po ito, sir. Walang pagbabago, sir.
Pabili nga ng balot.
Oo, oo, oo. Sir, sa inyo na, sir. Sa inyo na, sir.
<laughs> Panguna. Wangbu pa. Police brutality, ah. Angela!
Dodong? Bakit? Dodong.
Pati ba naman sa panaginip? Ayaw pa rin akong tantanan ng mga pulis na yun. Papatayin ko sila, Janet. Buhay ang katumbas ng bawat dugong pumatak sa katawan ng aking asawa at anak. Papatayin ko sila.
Oo nga pala, sir. Nasolve na ho namin yung isang kaso na pinoproblema niyo ng isang gabi. Yung tungkol sa snatching. Ayos na ho, sir. Oo, sir.
Nasa lamesa niyo na ho yung report na pinagawa niyo sa akin.
Ah, ganun.
Yung tungkol kay Wangbu.
Buenas pa tong na to. Hindi niya pa siguro araw ngayon.